So, ko adda masahod ko jay, ay jay lang ngamin awan ti tax.
Apay ngamin, ania ngamin ti mali kenka? Adi, haan nga di bank account?
Haan, na ako jay bank account ko, nasukatakon ta nag-change nak, di ba, ti bangko? Nagsukat nak nga baro. Ngem jay tax, sapsapulen da ti tax. GST tax number. Haan mo, inkabil ko jay SIN number ko, ta mga mabalin.
SIN number mo ti inkabil?
Na, nagadung apple. Ayun. Ang daming apple, di nila kinuha. Ang daming bunga, yun, oh. Mag-winter na, di nila kinuha yung mga apple nila. Sayang. Yellow pa naman na apple. Ay, yung ano tiyan. Yung masarap.
Oh, yung golden yellow. Kabsat ni Apple Smith. Smith. Granny Smith.
Sayang yun.
Golden.
Di nila kinuha. Pauwi pala ako. Galing ako doon sa bahay nila Ading Beth. Hatid niya ako. Kinuha ko yung ano, papaitan. Pangpapaitan na binili niya.
Ay, dito yung kaya niya. Ang gawin na ko.
Apay bunga grape.
One, two, three. Walking, walking on, walking, walking. One, two, three, walking, walking.
It's fall, mga kapatid. So, ano, mag-ano tayo. Mag-video muna tayo. Yun, si Kenneth at saka si Kalea. Yung mga cactus, ano, brown na sila. Brown na yung ano niya. Hindi na, ano to? Hindi na sila mamumukadkad. <laughs> Ang hirap magtagalog, mga kapatid. Ano, hindi na sila, no. Ganyan na lang sila kasi winter na. Kaya wala na. Pink yata ito pagka summer. Pero ngayon, ano na siya, magwi-winter na. Kaya ito, ganito lang kulay.
Labi, Labi, come here.
Handsome boy. It's almost winter. Yeah, we are here in the park.
Eh, duck. Duck. Duck ya duck.
Hi, Nak! Hi, Nak! Oh.
Wow, so nice here. Andito ako sa taas. Yan.
We can see the farm.
Nak! Nak, oh, Kalia! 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 Sa parte yung ito, hindi pa sila ano, hindi pa sila nagbago. <laughs> Nagbago. <laughs> Hindi pa nag-red. Mga kulay nila, green pa rin sila. Pero dito, ayan, ang ganda na.
One, two,
Smile. Kalia.
Smile.
Doon, green pa lang sila. Ayan. Na yung mga punong kahoy, maganda nang tingnan. Parang ang ano, <laughs> ang lungkot-lungkot dito naman na parte. Kasi ano na, it's 6 o'clock in the evening. Pero maganda kasing maglakad-lakad ngayon dahil ano, hindi siya malamig masyado at hindi rin mainit. Kaya lumabas kami.
November 2 એટલે literally just 2 અઠવાડિયા પછી.
Ayan, dito naman sa parteng to, parang nagdra-dry na sila. Hindi pa sila ano.
So, dito sa parteng to, iba naman.
You have a chain? No, I don't.
Oh, you found one. Okay. It's a grasshopper. That's Levi. Paakyat naman ito doon sa ano. Doon kami kanina nag-ikot-ikot. Di pa kami pumunta doon sa kabila. So, ganito kalaki ang park. Doon ang bahay namin, malayo na. So, doon sa kabila, di pa namin napuntahan. Diyan kami nung birthday ni Oti. Diyan kami nag-barbecue. Last year.
You hold the container.
<laughs>
Oh, I found one.
Dito naman ito. Kung lakarin mo talaga itong park na to, na ikutin mo lahat, ano, abutin ka ng 30 minutes sa kalaki niya. Yung way na yan, yan naman yung pupunta doon sa ano, sa community, doon sa park na pinupuntahan namin ni Levi. So yan yun. May ano dyan, oh. Nakakatakot kaya di na muna ako pupunta doon. Iyan, yung way na yan pupunta doon sa community. Doon sa pinupuntahan namin ni Levi. May tao na naka ano, kaya hindi ako pupunta dyan. Wala pa namang masyadong matao dito sa malapit. Iyan yung ano, parang punla. Hindi siya punla, yung mga maliliit na punong kahoy. Ginanyan nila para maitanim nila pagka ano.
Umiikot lang kami dito. Kaya hindi kami pupunta dun sa kabila. May ano din dito, oh. Pag gusto nilang maglaro sana. Mag-asawa din yata na naglalakad doon. Pababa na sila. So, andito pa rin kami sa park. Malayo na sa ano, malayo na sa bahay. Kasi yung pinupuntahan namin ni Levi malapit lang dun sa bahay. Pero ito medyo malayo na kami. Hindi lang pala 30 minutes. Almost 1 hour na kami naglalakad pero di pa namin naikot. May ano din dito, oh, parang playground. Ayun, umiikot na kami. Dito pa rin kami sa park. Ayun, mataas na yun. <laughs> Hindi natin maakyat yata. Hinihingal na ako. <laughs> Kulang-kulang 1 hour na kami naglalakad. Ayaw na niyang maglakad. <laughs> Pagod na. Isang oras naman na kasing naglalakad. Lakad. <laughs> Wala na. Di na kami makapunta doon sa kabila dyan. Kasi mataas na yan. Pagod na kaming maglakad. <laughs> At saka doon pa, oh. Pwede pa yan ikutin hanggang doon. Pero nakakapagod <clears throat> maglakad. Malayo na yung bahay namin. Nag-ikot-ikot na kami dito sa park.
Dito, pag naglalakad yung mga ano, matatanda, dito sa parte na to, pwede silang mag-exercise. Ayan.
Okay. Mama says you can do this.
Aakyat daw kami dyan. Paano kami akyat doon? Pagod na kami. Wow! Look at that. Diyan kami nanggaling kanina. Andoon. Galing kami doon. Ang bahay namin is doon na. Ay, hindi ako makahinga. <laughs> Kasi, yan. Umakyat kami dito sa bundok. Oh. <laughs> Come here kano, sabi ni Kalia. Oh, ang ganda dito. Nandito kami sa taas ng park. Sa taas ng bundok. So, saan na yung, doon yung building namin. Ay, hindi. Saan na kami nanggaling? Doon pala. Doon ang bahay namin. So, malayo na kami. Ay, andito kami sa taas. Umakyat kami dito sa bundok. Ayan, baka dito nila gaganapin ang ano, Olympics sa 2026 kasi sabi nila dito daw sa Canada. Ayan yung pinatayo nilang bago pag may nagko-concert dito. Ayan. Ito. Yan. Oh, <laughs> malayo na talaga kami. <laughs> So we are in Sheppard. Dito kami sa Downsview na. Ay, Downsview pa rin naman dito. Downsview Park. Pero andito na kami sa kabila.
Dito ah.
Isa.
Excuse me, Mama Tess. Kaya daw tumaysa ay ano to tagak to ay. Tapos i-fast forward mo na start. Mataki. Wala na.
Yeah. That's dirty.
Yan, wala na siyang dahon. Akala mo patay na siya, pero hindi. Sa summer, mag-ano na naman yan. By March or April, magdadahon ulit yan. Ayan, pabalik na kami sa bahay.
My turn ka na.
My turn, my turn ka.
I-mute mo to ito sa counter.
Ay, stand.
Ibang parte naman dito. Oh, ganito. Pag ano na, pag pagod ka nang naglakad sa park, nag-ikot-ikot, may upuan ang laki-laki. Kahit na ano, tatlo uupo dyan. Ayan. Para pag pagod ka na raw na nag-ikot dito sa park, pwede ka nang umupo dyan. Na, kaya uwi na kami, mag alas 8 na. Yan, yung parte na yan, iikot ka dyan na yung pupunta sa community. Yung pinupuntahan namin ni Levi. Diyan naman. This is not flowers. <laughs> So what do you call this if not flower?
Sunflower.
Oh, sunflower kano. It's not sunflower. It's a bangbangsit flower.
Ito flower?
Parang may bahay dun sa loob. Pero walang bahay kasi park to eh. Yan, nakarating na tayo dito sa bahay.